Ito po, oh. Pangkuryente ng ano, <laughs> ng malamok. Naka-on po siya. At yan, oh, nakapula siya. On yan, yan. Ito naman, oh, ngayon, oh, iwawagwagayway na ganyan. Kung merong mga kuwan, pamingwit ng isda, ito naman panguryente ng mga lamok. <laughs> Ang daming lamok ko dito kasi sa labas. Ayan. Mangunguryente tayo ng mga lamok. Bakit wala akong nahuhuli? Kanina, ang daming lamok. Ngayon, wala naman na. <laughs> Parang raketa. <laughs> Naka-on na naka-on siya. Ayan, oh. Oh. Parang raketa. Parang alam na alam na, ano, na manghuhuli ako ng, mangunguryente ako ng, ano, lamok. Wala nang lamok kanina, meron.
Magagalitan mo naman eh.
Ayun, ayun. Dumating na yung anak ko galing trabaho. Ito yung motor. Ito, hapon na po ngayon dito sa amin. Presko kasi dito sa, presko dito sa ano, sa hapon. Sa ano, sa tanghali, mainit sa taas. Wala pang tumutunog. <laughs> Ay. Ayan. Ito po siya ngayon. Ito po ngayon, hapon na po dito sa amin, alas 6:20. Mapresko po kasi dito sa labas. Hindi po kagaya doon sa taas po doon, no, sa amin. Mainit po doon. Ayan. Yan pa rin, no.
Wala pa rin. Ayan. Walang nahuli. <laughs> Ngayon mo lang, napirmahan mo na yan?
Pirma na lang.
Pirma na lang. <laughs> Kay Aling Ben, nakapirma ka na doon?
Sige, sige.
Ano po yun, may pinirmahan po kami na ano, na ayuda sa mga senior. Parang raketa ito. Pak! Pak! Pak!
Pero speaker mo.
Pak! See you my next video. Please subscribe, like, and share. Thank you po sa inyong lahat. Ito po, ngayon sa baba, nagpapa-price ko. Kasi mainit sa taas. Ayan. See you my next video po. Please subscribe, likes, and share.